Good morning, good morning, good morning! Ngayong araw mga kamasil ay meron tayong gagawin. Opo, may gagawin po tayo ngayong araw dahil mga kamasil, gawa ng maulan na ngayon ang panahon ay kailangan natin takpan yung may mga butas dito sa aming bubungan.
Sil.
Gawa ng kapag umuulan mga kamasil ay umuulan na din sa loob ng bahay. Tara mga kamasil, samahan niyo ako magkabit nito. At pagkatapos nga nito mga kamasil ay may sasabihin ako, kaya pakinggan nyo kung paano ako nagsimula dito sa Facebook. Yo, what's up mga kamasil, panibagong araw at panibagong vlog naman po tayo. So for today's video mga kamasil ay mai-share lang ako sa inyo na talagang uh, lagi kong pinapasalamat sa ating Panginoon. Talaga mga kamasil, grabe yung pag-bless niya sa akin mga kamasil, no? Hindi ko talaga in-expect na ganito yung mangyayari sa buhay ko. At least mga kamasil, naranasan ko kung paano dumanas ng hirap, dumanas ng kasiyahan, dumanas ng kapayapaan, kaginhawaan mga kamasil sa buhay ko mga kamasil. Kasi mga kamasil, dati kwento ko lang sa inyo mga kamasil yung mga pinagdaanan namin ni Mother noon. Nung pandemic mga kamasil, okay okay pa yung aming hanap buhay. Pero hanggang sa tumagal mga kamasil, uh, siyempre yung panahon nagbabago din yung panahon mga kamasil. Yung, yung alam niyo ba mga kamasil, hindi pa ako sumasahod sa Facebook. Yung kinikita namin sa isang araw or sa isang linggo, kasi si Mama dati nagpupunta sa palengke, nagtitinda ng mga gulay. Ang kinikita namin niya mga kamasil sa isang linggo, umabot lang ng five hundred yung kinikita namin. Kung tutuusin nyo mga kamasil, kulang pa talaga yung pambili ng bigas namin noon. Grabe. Halos may time mga kamasil na hindi kami nakakain ng kanin. Sa umaga mga kamasil, ang kinakain namin saging na saba. Ganon din sa tanghali, kamuting kahoy hanggang hapunan. Naranasan ko yan mga kamasil sa buhay ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, magpupokus talaga ako sa ginagawa ko. Uh, abutin ko talaga yung gusto kong mangyari, kung anong gusto kong abutin. Talagang minanifest ko talaga mga kamasil na sana balang araw makapahinga din yung magulang ko, maka, maka, makaranas din sana ng kaginhawaan. <clears throat> At yung mga kamasil, hindi ko talaga in-expect. Grabe. Grabe yung bless na binigay sa akin ng, ni, ni Lord mga kamasil. Dati mga kamasil, hirap na hirap kami. Kahirap-hirap talaga kami noon. Kahit pa makabili kami ng ulam. Uh, ang inuulam lang namin man dati kamasil, mga kamasil, tuyo. Yun lang talagang inuulam namin noon. Yung nagsisimula pa lang ako mag-vlog. Pero dumating yung ano, yung time mga kamasil. May time pa nga mga kamasil na halos pinupuntahan kami dito sa bahay. Kasi minsan hindi namin maiwasan, hindi namin maiwasan na magkaroon din kami ng utang. Pinupuntahan kami dito sa bahay. Yung bill ng kuryente namin mga kamasil, halos di namin mabayaran sa isang buwan. Gawa ng hirap talaga ang buhay namin noon. Pero ngayon mga kamasil, grabe. Grabe talaga yung bless na binigay sa akin ni Lord mga kamasil. Dati inisip ko mga kamasil, Maka, makakaalis pa kaya ako dito sa ganitong buhay? Makakaraos pa kaya ako sa ganitong gawain? Mga kamasil, ang ginagawa ko dati mga kamasil, alam nyo yun? Uh, lagi ako nagkukupra, umaakyat ng bukid. Ayan yung sapa namin dyan mga kamasil, yung bukid na yan dyan. Uh, lagi ko yan, lagi ako nag, uh, nagdadaan dyan para lang maghakot ng biniyak na niyog. Galing dun sa taas mga kamasil, nagbubuhat din ako ng kupra, uh, pababa. Grabing hirap. Grabe talagang hirap mga kamasil. Kaya, kaya tinawag ako na kamasil mga kamasil. Gawa ng lagi nga ako nagbubuhat ng mga Uh, kupra, yung mga, mga, mga mabibigat na bagay mga kamasil, binubuhat ko yan. Grabe talaga, sobrang hirap. Sabi ko sarili ko noon mga kamasil, sabi ko talaga mga kamasil, yung time na nagbubuhat ako ng kupra, sabi ko sarili ko, Lord, tulungan mo naman ako Lord, gusto ko makara, gusto ko makaalis sa mga ganitong sitwasyon, gusto kong umangat-angat kahit konti, kahit sandali. Yung mga ganyang kataas na nyog mga kamasil, yan, yung mga nyog na yan, inaakyat ko yan para lang kumuha ng mura na nyog, yung ginagawa namin na ginagawa namin na binabakyo ng lagi, halos, halos sa isang linggo siguro mga kamasil, umaakyat ako ng puno mga apat na beses, naakyat ko yan. Grabe, ah, sabi ko, sana balang araw dumating yung panahon na makakaraos din kami kahit papano, kahit kunti, kahit sandali lang mga kamasil, grabe. Pero ngayon, Lord, thank you so much Lord, dahil nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon dahil sa ngayon ay hindi naman talaga medyo kalakihan yung sinasahod ko mga kamasil. At least nakakatulong sa amin magpamilya. Nakakaraos kami, nakakabili kami ng masasarap na ulam, nabibili ko yung mga gusto kong bilhin, uh, nakakatulong ako sa, ma- sa magulang ko na at least tuwang-tuwa ako mga kamasil kasi sa isang linggo halos hindi na makapunta si mama ng palengke gawa ng meron na siyang bigas, meron ng ulam, hindi na siya maghirap. Yun talagang inuna ko mga kamasil, ang makapag, makapagpundar ng pagkain namin, makabili ng yero, yung pinapagawa kong kubo sa bukid mga kamasil. Kakatapos ko nga lang maglagay ng ano, ng pantapal dun sa bubong namin, gawa na kapag umuulan ay tumutulo yung bubong. Grabe, thankful talaga ako Lord. Thank you so much talaga Lord. Nagpapasalamat talaga ako. Walang hanggang pasasalamat sa mga blessings na ibinigay mo sa akin. Grabe. Dati sabi ko sarili ko, pag talaga ako nakaraos, ituloy-tuloy ko na talaga. At ngayon mga kamasil, nag, nag-invest nga ako sa manok. Titingnan ko kung kung aangat tayo dito sa pagbibusiness ng manok mga kamasil dun sa kulungan, no. Tapos bumili din tayo na, nagpagawa din tayo ng clothing na damit. Sana may bumili ng clothing natin mga kamasil. Doon na ako nagsisimula mag-invest. At uh, sa buong buhay ko mga kamasil, na-experience ko din talaga na kung paano i-budget yung pera na mula sa pinaghirapan mo. Ay, ang isang libo pa lang ngayon mga kamasil ay parang barya na lang. Madaling maubos. Pag nabawasan, ubos agad. Kaya thankful talaga ako Lord dahil hindi mo talaga binigo yung mga gusto kong mangyari sa buhay Lord. I-bless mo pa talaga yung page ko Lord na sana Lord lalo pang lumago. At uh, nagpapasalamat nga pala ako sa ninety-nine thousand followers. Ayan po, konti na lang mag one hundred k na po tayo mga kamasil. Grabe. Uh, hindi ko talaga pinangarap na umabot sa ganitong point na aabot tayo ng one hundred thousand followers. Dati mga kamasil, sabi ko maka ten k followers na ako, okay na ako. Masaya na ako doon mga kamasil. Pero ngayon, grabe, one hundred k na. Lord, thank you so much Lord. Thank you so much talaga sa lahat na nagsumusuporta kay Kamasil T V.
Hindi ako umiyak mga kamasil, emotionally lang ako gawa ng siyempre naalala ko yung mga bagay na ginawa ko noon, mga bagay na gusto kong tuparin na ngayon unti-unti ko na natutupad. Lord, thank you so much Lord. Uh, sa mga nagsisimula pa lang dyan, patuloy nyo lang yung pangarap nyo, huwag kayong susuko sa anumang hamon ng buhay. Lahat na habang tayo nabubuhay mga kamasil ay magkakaroon tayo ng pag-asa. Yung butas na nakikita natin ay malulusutan din natin yan mga kamasil kapag tayo nagpatuloy na sa buhay. Kaya ayun, dito muna tayo sa bubong mag-vlog kasi nag-ayos tayo ng ating kwan. So yun lang mga kamasil, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye and peace out. Ingat palagi.